Alright, so what's up, what's up guys? So panibagong vlog at panibagong episode naman tayo ngayon. So dito tayo sa province. Yan. <laughs> Balik probinsya muna tayo guys, babakasyon. Medyo matagal-tagal tayo bago magbakasyon. And matagal-tagal tayo bago makabalik siguro kung sakali. Diyan sa Batangas. Ginagawa yung mga kalsada dito. So dito lang naman tayo. Huwag niyo na akong bash kung ako'y nakakon lang. Okay, so pupunta tayo dun sa Lipata. Ayos yung court nyo dyan ah. <laughs> Hinayos yung kalsada dito ng mga kapitbahay ko. Nagawa yung uh, road widening. Ayan. So yan, nagagawa ng kanal. Kanal po yung ginagawa. Nag uh, kung sila extend ng oras. Ayan. So kamusta kayo? Sana ay okay lang kayo at uy, basa. At nasa mabuti kayong kalagayan guys. So ayan, shout out sa lahat.
Kuwan gaya noon, nanalo, hindi siya nagbayad.
Oo.
Hindi, binili niya ng yung kuwan ay San Miguel.
Ayos pala dumayo dun ano. Pag uh, may painom.
Anong oras na kami nakauwi nga ni?
Ano oras na?
Parang alas diyes trenta kami nadating.
Alas diyes trenta na.
Oo.
Ay, gabi na pala.
Gabi na, ay alas tres kami napunta doon.
Malaki yata ang pustahan na.
Yan.
Libuhan ano?
Sampo.
Dali daw sila ng sampu.
Oh, sampu. Laki na yon. Laki na yun dito.
Wala akong barya na.
Ayos.
Nakadali daw sila sampu.
Trabaho ka ba sa kabila?
Lakad na ako.
Kaya, kaya pala, kaya pala nawala.
Pahipo muna, pampabinas. Dito muna ako. Eh, hindi nakaabot ng liga eh. Eh, hindi mala nakaabot. Tinap tinapos ko pa yung district.
Naman, meron na sunod na, no?
Ha?
Palaro.
Ayan oh.
Ay kaya lay ko lang, uh, fifteen hanggang thirty lawan eh.
Ay, hindi mala nakaabot ah.
<laughs>
Lugi tayo.
Yun daw ang nakukuha sa kwan ay.
Ay, mapito na lang.
Mapito daw.
Ah, dito na ako, boss. Salamat. Hindi na nausok yung kongko. Lipata, may championship sa Lipata. Masuporta lang ako sa mga kapwa nating referee. Lakad na ako. Bye-bye, bye-bye. Saan?
Malakad ka na?
Mat magasakay pala? <laughs> Alright. So dito tayo dumaan sa mga kaibigan natin, nagkaerguhan pa. Mga kambing, kambing. So yan, shout out kanda Chukilyo. Ayan, yung mga dating uh, nagsiservice sa ako namin nung pumapasok kami nung high school. Sila yung mga driver nung mga jeep. Saan ka, Utoy? Saan ka? Wala. May ginagawa ditong dam guys. Ito. Mag-ingat sa butas. Ah, may dam nga. Nice yung dam. Ayos oh. May butas pala dun. Dulas yan. Dito tayo dadaan guys. Kaliwa tayo. Yan. Paakyat. Doon tayo dadaan sa kabila. Hindi pa ako nakakadaan doon eh. Yung way na yon. Lusot yun sa may uh, Libas. Yan. Barang kagising pa ah. <laughs> Ah, kamag-anakan natin yan. Dito. Ito na yung elementary ng uh, Bagakay. Medyo matigas yung ating gulong sa una. Parang medyo matigas. Family, grabe talaga yan. <laughs> Dito tayo dadaan guys sa ako na no, sa Sanggulong at uh, may shortcut papunta ron sa may ano ba yon? Shortcut papunta dun sa may Libas. Libas. So dito na tayo dadaan. Doon pala tayo daan sa kabila no, doon sa may ang tawag doon. Di pa ako nakakadaan doon eh. Yung sa may mataas doon, doon tayo daan. So shortcutin natin yon guys. Samahan nyo lang ako. So ngayon ay hapon na. At uh, ang oras ay uh, mag-aalas singko kasi sa bahay nasa uh, four forty-five na tayo umalis. So yan. Dadaan tayo dito sa Sanggulong. Meron nga pala bukas na yung taas na yan guys, yung papuntang Mount Malindig yan, yung kabila na yan. So pahan tayo ng uh, Mount Malindig dito. Ayan yung dadaanan natin sa gilid ng bundok. Yan, medyo matipid na yung gas natin, yung gatong gawa ng uh, Matipid na at nagpalit ako ng carb. Ayun oh. So galing pa akong uh, full tank ako galing Batangas, Lipa. So yan oh. Kalahati pa lang. <laughs> Kalahati pa yung gauge. So ibig sabihin halos dalawang litro pa yung uh, natitira. Shortcut pa Danao. Dito tayo. So ito yung uh, papuntang Bikas-Bikas. Siyempre yung papuntang barangay ang kaliwa. Ito naman yung papuntang ilog. Yan. Yan, dito tayo dadaan. Shortcut. Yan, dito tayo. Meron view din dito ah, yung Tagudtud. Ayan, dito kayo, punta lang kayo dito sa Tagudtud View Deck. Ayan. Yan, taas na yan, yun oh. Tagudtud. Hindi na tayo pupunta kasi may mga vlog na tayo niyan. Ayun, kita na yung dagat guys oh. <laughs> Doon tayo pupunta oh. Doon, doon. Yung katapat nung uh, Villaroca. Yung guys oh. Doon tayo pupunta. Yun, nakita niyo yun? Yung pulo na yun. Doon tayo. Bantuin na yun oh. So doon tayo guys. Ikot lang tayo pag ganun. <laughs> Yan. So doon tayo pupunta. Madadaanan natin yung Yuok. Yan. Tipid tayo. Patay tayo makina. Because because Elementary School nadaanan na natin guys. Ayun, pababa oh. <laughs> Kailangan mo na kasi makina mo rin dito ah. Preno lang tayo. Ayun, bikas-bikas. So yan, papunta yan, pailog yan. Tapos dito tayo. Ito yung kasi yung shortcut eh. Itong daan na to, yung way na to. Ngayon pala ako dadaan dito. No to mining. Yan, bawal magmina dito. Yan. First time ko dumaan dito. Hindi ko pa kabisado yung daan. At uh, bago lang din naman to. Ilang taon pa lang naman ginawang daan. Ay! Medyo tinipid yata sa semento ah. <laughs> Okay. So ayan. Ayos. Hmm, may wait din siya dati dito. Ayan guys, pag medyo tinipid sa semento, yan yung kakalabasan. Sira-sira yung kalsada, yung semento. Ayan. Huwag sanang titipirin, ano, para ayos. Ayan. Medyo talagang hindi kagandahan, oo. Ayan. Yung ating side mirror kasi ito guys, yung history nito na punggal yan. Na tanggal na, na putol. So binare na lang yan. Kaya yun, nilagyan ko ng uh, shoe glue. Kaso nga lang sa katagalan eh natanggal.
Ayusin lang natin mamaya. Ayan o. Ayusin natin to kasi bawal yung wala tayong side mirror. Ayan guys, hawak-hawak. Buti hindi nabasag. <laughs> Buti hindi nabasag yung side mirror natin. Kasi nalaglag. Umuga bigla eh. Tapos bigla natanggal na. Okay lang. Ayusin lang natin mamaya. Kung kaya natin ayusin mamaya. Ayan. Ayun. Dito na pala tayo guys. Oh. Nakalibre tayo ng uh, sobrang isang kilometro siguro yon na gasolina. <laughs> Ayan oh, dito na tayo. Yan. Ayan na yung uh, bayan ng Buenavista. Yun, kabila na yun. Papuntang Gasan yung kabila. Bili tayo ng shoe glue mamaya. So dito na tayo. Makakaliwa na tayo dito. Ayan, dagat na yan oh. Yung barangay ng Libas. Ito yung barangay hall. Ito na tayo. So Libas. Dadaanan natin ang Libas, tapos Yok, tapos Lipata. Doon tayo. Ayan guys, oh. Sana wag umulan, no. <laughs> Pag umulan, nyari. Basta wala pa naman tayong kapote. Ang ganda rito. Ayan oh. Dapit hapon. Alright, ang ganda. Namiss ko tong aking probinsya syempre. Ay, meron nga pala dito mga milk teahan, alam ko eh. Milk tea. May basketball court pa. Ayos ah. Ayos, ayos to milk tea. Ano yan? Baiko, ano yun? Baiko pa? Ayos. Ay, umuulan. Yari tayo guys. Umuulan doon sa pupuntahan natin. Umuulan. Hahanap tayong sisilungan dito. Dapat makasilong tayo. Ayun yung Mount Malindig oh. Hahanap tayong sisilungan, umuulan oh. <laughs> Yari, umuulan guys. Hahanap tayo ng waiting shade. Ayan, hanggat hindi pa nakakapunta rito. Mukhang malalim yung waiting shade. Pwede sana dun, kaso malalim yun eh. Pwede dun. Putang eh. <laughs> Wala nang waiting shade. Kaya lang, saan tayo? Oo. Saan ba yun, Miko? Miko? Oo. Saan? Magja-jogging daw siya eh. Magja-jogging. Oo.
Oh, championship daw doon ah. Championship daw doon. So, salamat dito <laughs> at nakakapwesto tayo dito sa kapitbahay ni Gian. Alis na rin tayo. Lakas ng ulan. Salamat po. Asa na yung aking tsinelas? Ay, andito. <laughs> Dito. Gilid. Tayo din ng gasan kaso ang problema eh na dulas tayo doon sa taas. <laughs> Kaya nasira yung ating side mirror lang. So yun, baka dito ko na tatapusin yung vlog ko. Maraming salamat. Ingat kayo palagi. Ride safe sa lahat. Always pay before ride. So MoToRexKingAstig. Let's go. Oh, meron dito. Ayun oh. Grand opening October eight, two thousand twenty-five. Oh. We have coffee, pasta, silong, meals, noodles, burger, barbecue, Korean chicken, meals, special dishes. Dito lang sa Barangay Libas. Ang dami niyan ah.
Walang tapsilog.
Ha?
Ayun, may tapsilog oh.
Down silog lang.